Ini nga pako mga idol, ini nga pako giupayan nga hinatukan ini nga pako. Mangunguha kami ng pako. Pako!
有人，
Pako, pako! Pako! Mga idol, pako. Asen pako. Asen it pako. Nga marasa. Mangungutan tayo. Kay wala tayong ulam. Mamayang gabi. Pahubisan tala para marasa it sabaw. Nag-vlog hini nga pako, ngani nag-vlog damo na pero kay maiha na ma. Mga dumog na, mga layong natin na nire na <laughs> ambag ko yan eh.
有人。
Kaya pala ng pangunguha ah. O, tanong na mo nino, mga idol. Thank you mga idol.